Ayan, good morning mga kalisen. Mayroon pa rin kaming ano dito, uh, pabango ng pangbabae at panglalaki. Available pa rin dito sa Escabic Marketing. Ayan guys, mag-walk-in na kayo dito sa aming pwesto. At syempre, mayroon kaming bagong item na ganito rin siya mga kalisen. Ayan, dahil medyo namamahalan daw sila ng ganitong price. Ayan, gumawa sila ng panibagong packaging. Ayan, yung mas maliit. Ito po ay nagkakahalaga ng one hundred fifty pesos. Mayroon pang babae, may pang lalaki pa rin mga kalisen. So, marami kaming ano dito, dumating na pabango, pang lalaki at pang babae. Kaya walk-in na dito. Marami, maraming ano, maraming klaseng uh, um, pabango. Ayan, iba't ibang klase. Ito, Jo Malone. Ito, Tommy Girl. Ganyan. Ito naman ay, ano ba to? In A. Ganyan siya. Ito naman, tignan natin lahat. Ito naman, mayroong Creed. Ayan guys. one hundred fifty itong maliliit. Tignan natin yung iba pa. Dior. Oh, mayroon kaming Dior. Ito, ayan, Lacoste. Ito naman ay Cool Water. Ayan. Cool Water. Napakabango niyan guys. Ito, Eros. Ayan, i-flex natin Drakkar. Ayan. Ito, may nabenta ako dito. Yung nakakarton, mayroon pa. Ito, Polo. Ito ay uh, Ice. Bale, itong pabango na ito na maliit mga kalisen, mayroong kwadrado, mayroong bilog. Ayan, mamili na lang kayo kung ano yung uh, bet nyo. Pang babae at pang lalaki available. Tignan pa natin yung iba. Ayan, Ariana Grande. Ayan, Chanel. Weekend. Ito. Bulgari. Ayan, Universe. Moon Sparkle. Ayan. Ayan, Fantasy. Ayan guys. At saka ito, available pa mga kalisen. Alam nyo naman na ito. So ayan guys, yung ating mga pabango. Kaya punta lang kayo dito sa aming pwesto sa Escabic Marketing. Available ng ganitong packaging, kwadrado, circle na maliit. Ito po ay fifth, ano to? thirty milliliters. Ayan, thirty milliliters. Kaya po sila gumawa ng ganito kasi super handy siya. Madadala mo kung kahit saan ka pumunta. Kung maliit man yung bag mo, sling bag man, kasyang-kasya. Ayan, lalong-lalo na sa mga estudyante. Pero kung gusto nyo rin malaki, ayan, ito po, available po ng eighty-five milliliters. eighty-five milliliters po ito. one point six Ayan o. Oh. eighty-five milliliters. Ito, eighty-five milliliters, tapos thirty milliliters, mas maliit. Ito, super handy naman ito. Basta malaki-laki ng bag nyo, sling bag man yan o handbag, shoulder bag, ganyan. Madadala nyo pa rin guys. At itong mga pabango na ito ay super lasting. Ayan, super lasting and one hundred percent uh, oil base and no water resistant. Ayan guys, wala pong naihalong tubig. Ito ay oil base po mga kalisen. Kaya super bango. Alam nyo, kahit malabhan ang inyong mga damit, andun pa rin, naka-stock pa rin dito. Ayan, katulad nito oh. Ang bango pa rin guys, kahit magdamag, maghapon, pagpawisan ka man, kahit saan ka man pumunta. Lalo-lalo na yung mga nagmomotor. Ayan, yung mga mahilig lumakbay. Ayan guys, bagay na bagay po ito sa inyo mga kalisen. Available pang babae at pang lalaki. Ayan, sa ganitong packaging, maliit o malaki. O, alin dito ang gusto nyo? Kaya check out na ha. Bili na kayo dito. Available pa rin dito sa Escabic Marketing. Okay, mag-walk in na kayo. Bye!